Mga tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. IJuander.
At ang sagot sa aming IJuander Trivia.
Kung usapang hula sa bayan ni Juan, isang pangalan daw ang maliwanag pa sa bolang kristal ang ningning. Sino nga ba naman ang hindi nakakakilala kay Madam Auring? 1974 nang tuluyang pumutok ang karir ni Madam Auring sa panghuhula. Ito'y na magkaroon siya ng di umano'y tamang prediksyon sa pagkapanalo ng 1974 Miss Universe na si Amparo Munoz. Tila nagkasunod-sunod ang swerte ni Madam Auring, lalo kasing umingay ang kanyang pangalan nang mismong ang legend sa boxing na si Muhammad Ali ang humingi ng kanyang pagbasa. Narito kasi ang heavyweight champion on dahil sa makasaysayang Thrilla in Manila. Ayon sa prediksyon ni Madam Auring, si Muhammad Ali ang mananalo kontra sa malakas din itong kalabang si Smoking Joe Frazier.
Ito siya, sinabi ko yung kung ilang round siya niya mapapatumba si Presi sa Thrilla Manila si Frazier.
Pero ayon kay Jimwell Naval, isang history professor, maaaring tsamba lang naman ang mga prediksyon ni Madam Auring. Dahil lahat naman daw may posibleng eksplanasyon. Tulad na lang ng Thrilla in Manila.
Actually, underdog doon si Frazier, no? Pero mas malaki kasi si Ali, no? Si Ali ay 6'3" yung kanyang height, no? Si Frazier ay 5'9" lang. So obviously, ang laki ng advantage ni Ali rito.
Matatandaan din na nagkamali sa prediksyon si Madam Auring sa 1994 Miss Universe na ginanap dito sa ating bansa. Anya, may letrang V daw ang kokoronahan sa patimpalak. Ngunit walang letrang V sa pangalan ni Susmita Sen na tinanghal na Miss Universe.
Sabi nga, hindi naman tayo perpekto. Ang pinapaliwanag ko dyan, kung hindi na haluan ng kabulilyasuan yun, hindi yan magkakaganyan sapagkat nakikita ko lahat ng ebidensya na kung bakit nagkaganon, dahil may, kumbaga, may halong pandaraya na rin.
Bagamat marami ang pwedeng dahilan at nananatili pa rin na hula ang bawat prediksyon, ang mga tulad ni Luisa tiwala pa rin sa sinasabi ng hula. Ngayon, ang sikat na fortune teller ang kanyang kukunan ng payo. Gamit ang tarot card, sasagutin ni Madam Auring ang bawat katanungan ni Luisa.
Yung sa present ko po ngayon na ano, na
Yung boyfriend mo? Ano ba siya? Letter R ba siya o letter J?
yung kay letter R na lang po.
Ay, naku, may letter R.
R and V yun eh.
R and B. Okay naman daw siya, kaya lang bata sa'yo.
R. Yeah.
Younger ba sa'yo yan?
<laughs>
Hmm? Dalawa kasi ito, isang may edad, tsaka isang younger.
Yung kay B naman.
Kay R?
Kay B po.
O yan, mabait daw yan sa'yo, mapagmahal at makakatulong. Financially, binibigyan ka na?
Yeah.
Nabibigyan ka na?
Masipag ka naman eh, kaya maski hindi mo asahan ng lalaki, talagang bubuti yung kabuhayan. Ba, kakaroon ka daw ng foreigner na boyfriend.
Oh my God!
May ka-chat ka ba?
Well, so to me.
Ala, magkakaroon ka raw ng boyfriend na foreigner. Manggagaling sa internet.
Oh yeah.
Ah.
Pero hindi pa nagtatapos ang pagkonsulta ni Luisa sa mga manghuhula. Ngayon, pupunta naman daw kami sa isang manghuhula na hindi lang daw basta future ang nababasa. Kahit daw ang itanong mo sa kanya ang mga nawawalang bagay o tao, kanya raw makikita. Siya si Mang Lando, ang kilalang manghuhula ng Bulacan.
Pangalan yung anak kong panganay.
Ring
Ang kanyang panghuhula, base lang daw sa pag-obserba sa iyong muka o face reading.
O yung bunso, anong pangalan?
Candy.
Yung bayan, oh.
Opo.
Anong birthday nun?
April 3. 9.
Yung anak mong yun, masungit ng konti.
Ah, maldita po.
O, maldita kung magsalita, pangit magsalita minsan yun. Tatamad-tamad lang sa bahay.
Ay, oo. Sa business po.
Sa business naman, eh, meron ka rin pag-asa dahil kapos ka lang sa puhunan, ha? Kung may puhunan ka, sa pagtitinda ka magaling sa pagkain.
Okay. Opo.
Tila napabilib na naman si Luisa.
So, yung sa anak ko, ano, totoo yung sinabi niya. Yung sa business, pagkain, no, yun, totoo yung sinabi niya.
Ayon sa ating pop culture expert, may mga kababayan talaga tayong gustong-gustong malaman ang hinaharap. Dala na rin daw kasi ito ng pangarap ng isang magandang buhay.
Dulot ito ng pagnanais na malaman ang hindi pa natin nalalaman, no? Hindi natin maintindihan kung ano ang darating sa buhay natin at nais natin kontrolin.
Bukod sa tarot cards, bolang kristal at face reading, may mga iba pa raw medium na katutubo para sa mga Juan na galing pa raw sa ating mga ninuno. IJuander, alam niyo ba kung anong klaseng panghuhula ng ating mga babaylan? Na-experience niyo na ba ang magpa-smoke reading? At alamin ang kasagutan kung saan nga ba nagmula ang paniniwala ni Juan sa hula. Ito na ang IJuander Trivia. Alamin ang sagot sa aming pagbabalik.